Hello 18s, habang umaarangkada pa rin ang views ng Gento music video ng SB19 sa YouTube, ang kanilang newest song, ang kanilang pinakabagong nilaunch na kanta na Freedom sa YouTube ay umabot na ng 337 views, thousand, 337,000 views and counting. Bago pa lang yan ha, ilang araw pa lang yan, wala pang isang linggo, umabot na ng 337,000 views. At ang Freedom song is all about kalayaan, obviously, na lahat kaya mong gawin at talagang heaven na heaven ang dating mo pag mayroon kang freedom sa mga bagay na gusto mong gawin na magpapasaya sa'yo. Be happy, love, love, love. Positive vibe song ito, positive song ito ang gustong iparating ng SB19 sa lahat ng tao sa mundo, lalo na sa mga Pilipino na sana maging masaya, have freedom to do something na parang nasa langit, nasa heaven na kalayaan ang gawin mo ang magpapasaya sa'yo at wala kang ginagawang masama at mabuti kang tao at friendly at syempre maging masaya at mapagmahal sa kapwa.